guys. Dito kami. Julia, ayan siya. Hi. Hi, hi hi. Hi. So, may naluno dito na dump truck, guys. So, ayan siya. Ayan. Hanggang doon pa yun. Hanggang doon. Saka hanggang dito. Ayan. Ah. kasi nalunin. Lapok yan. Yan, lalakad na kami. Huwag yan, Bertie. Yan, birthday. Lalakad na kami. So, alam nyo, board guys. Ayan. O, di ba? Lalam nyo, mong Yun. Dun, oh. Saka dito. Saka Yan, nga Guys!